I just wanna love you forevermore. And I wanna hold you just like before.
Opo.
Magandang hapon po, sir. Dumiretso na siya sa atin dito. Saan kayo galing yan, sir? Anong bansa?
Sa Dammam, Saudi po, sir.
Sa Saudi. At ito pong si Laila, hindi niya po makontak.
Ngayon po, ah, tumatawag po eh. Pero mga nakaraan po, wala po eh. Pares po kami na sa Saudi. Ang usapan namin pagka-uwi, yun nga po na magsasama kami. Kaya napag-usapan namin na unahin muna yung parents niya. Kasi ang usapan namin.
Single ka po at single din siya.
Opo.
Okay, good. Ano pong sabi naman niya? Bakit hindi niya na siya makontak ngayon?
Hindi na po. Simula po nang nalaman ko po na ano, na sa isang account niya, na meron na pala siyang karelasyon.
Aray ko po.
Tapos, ah, kinompronta ko po yung karelasyon niya. Yun nga po, sabi niya, may pa sila. Yun nga po, ang masakit nga lang po doon ano eh. Kasi yung pagka-uwi niya, pinauna ko po siya. Sabi ko, mag-stay ka muna dun sa salon. Tapos kung ano mga pangangailangan niya, pinoprovide ko po. Tapos nalaman ko na lang na may karelasyon na pala siya.
Okay.
Ang masakit po kasi doon eh, doon niya pa pinatuloy eh. Sa, sa salon ko na ano, na pinaubaya ko muna sa kanya.
Salon.
Opo.
Ah, meron kayo pinunda na salon.
Sa akin lang po. Tapos, ah,
Sa inyo, tapos siya ang pinamanage nyo.
opo, habang wala pa ako.
Eh, pwede mo naman siya palayasin doon at kunin mo yung salon. Buti nga nangyari ito, sir.
Hindi ba?
Hindi pa kayo nakakasal. Eh, paano na kung kayo po'y kasal na? Mahirap na makalabas sa isang sitwasyon na kung saan meron na kayo mga dokumento, sinasabing kayo mag-asawa na, dadaan ka ngayon sa butas ng karayom, isa tinatawag natin na annulment. Okay po yan, number one. And then number two, eh, pwede po kunin yung salon. Ilang taon na po kayo?
Vance po.
eleven months.
M U po, M U.
Ibig sabihin, sir, hindi pa po sila official na sila pa talaga. Tama po
Kasi po,
Ah, hindi pa kayo
ba?
kasi po,
magkasintahan.
So parang,
Opo,
nire-respect ko po na
yun,
hindi pa po.
Hindi pa.
November eleven.
eleven years, eleven months.
Wala pa po. Um, eleven months pa lang po.
eleven months.
Ah, January, opo. Kumbaga nung, nung October po is ah, nag-stop na po yung parang ligawan po.
Okay. Ah, okay. Oh, well, hindi ako hindi kasi ako
kumbaga talking stage sila.
Opo.
sanay sa mga M. Okay, talking stage.
Hello?
Ma- Ma'am Laila, oh, eh, andito po ngayon
Yes, Idol.
Yes po.
si, si Sir Rick at uh, siya ay nalulungkot uh, kasi may usapan naman pala kayo at mukhang hindi natupad yung usapan.
Ma- Opo, sir.
Oh, an- ano pong gusto niyo pong sabihin sa kanya? Andito po siya na napakalungkot.
Ah, gusto ko lang kasi may nag-usap na po kami, sir, eh, na, na babayaran ko po siya noon. Kaso dito po sa Pinas is hindi pa po talaga okay. Yung alam niyo naman po yung kita po dito sa Pinas, hindi po okay. Tatlo pa po yung pinapaaral ko, isang college, dalawang high school po.
Ah, meron pa kayong anak.
Wala po akong anak, sir. Dalaga po ako. Sabi ko po kay Ricky na babayaran ko po siya kung ano man po yung naitulong niya po sa akin.
Ito issue yung pere. Yung dalawang buwan akong <laughs> gabi-gabi na umiiyak.
At
Bakit mo ito sa akin ginawa?
hindi ko,
Wala naman akong ginawa sa'yo. Binigay ko lahat.
Alam ko naman yun, Ricky.
Ang hindi ko matanggap, matagal mo na ako niloloko, may pa, naging kayo na.
Hindi, hindi, oh, nung, hindi ko siya pinatuloy sa salon.
Tapos doon mo pa pinatuloy sa salon.
Bumisita siya doon.
Meron ako dito, ayan oh. Ayan oh, magkasama kayo sa salon oh.
Ricky, Ricky,
Nakapost dun sa karelasyon mo na magkasama kayo sa loob ng salon. Hindi issue dito ng pera, yung, yung mga plano na nawala.
ano ba gusto mo mangyari?
Ang usapan natin na pag uh, umuwi, mauna ka lang, tapos magsasama tayo. Pero ang tagal mo na pala ako niloloko, may pa na may karelasyon ka, hindi mo ko tinapat.
Sir, ano lang gusto mo mangyari?
Gusto ko sana mabawi sir yung mga binigay ko sa kanya eh, kasi para ipa, para ipa-anal ko po sir kasi ng
Oh, oh sige po.
Wala pang annulment.
dati ko pong karelasyon. Kasi lagi niya pinapamukha sa akin, dalaga ako, ikaw meron kang sabit.
Ah, oh.
Eh bago tayo magkakilala, sinabi ko na sa'yo yan na meron akong ano, meron akong ex. Bakit kasalanan ko ba na niloko ng dati kong asawa?
Itong pangalawa ngayon, aray. Naku, sakit to.
Hello po.
Umpisa pa lang, magkakilala pa lang kami, sinasabi ko na sa kanya kung ano yung ano yung side ko.
Para medyo mabawasan yung sama ng loob, may netizen sabi, tingin ka sa kaliwa mo.
I just wanna love you forevermore. And I wanna hold you just like before.
<laughs> Okay, sige. Ah, para break the ice. Oh, eh, kanina, medyo hindi mapakali si sir na naiyak na. Ma'am, ang dami niya ho palang naipadalang pera sa inyo.
Po, Sir Raffy.
Ano? May ten thousand, three thousand.
Yung late, opo, lately po kasi nagpadala po siya noong October kasi uh,
Oo, may fifteen, may oh, twenty, ten
Yung, yung,
itulong niya po, tulong niya, tulong niya po yan, sir, kay mama po, sa pamilya ko po.
thousand, forty thousand. Ang dami. Oo nga, ma'am, hindi naman siya tutulong ng ganito kalaki kung hindi po siya pinaasa.
Opo, sir.
Eh kung halimbawa sa umpisa pa lamang, sinabi mo na, oh, wala ka ng pag-asa sa akin, ayoko sa'yo dahil meron akong boyfriend, hindi siya magbibigay ng ganitong klaseng mga pera sa'yo. Di ba, ma'am?
Opo, sir, naiintindihan ko po.
Oh, in a way, parang niloko niyo po siya. Sabi nga niya, walang kinalaman sa pera. Di ba? Yung sama ng loob na binigay niyo sa kanya.
Hello, Ricky. Gusto ko po mag-sorry, sir.
O, sige ma'am, kausapin niyo po siya. Sir, kausapin niyo kayo ni ma'am.
Ricky,
hello.
kung ano man yung nagawa ko sa'yo, Ricky, humihingi ako ng tawad sa'yo. At kung ano man yung mga naibigay mo sa akin, babayaran ko yun. At pero gusto ko muna kasing lumuwas. Sa ngayon kasi, syempre, mahina naman yung kita dito.
Dalawang buwan kasi akong ano, nawala sa sarili sa abroad.
Kaya nga,
Pati yung mga customer na damay. Pati yung boss ko galit na galit sa akin.
kaya nga, sorry, sorry sa stress na binigay ko sa'yo. Pero sana, hindi naman sana tayo humantong sa ganito. Napag-usapan na natin.
Ilang beses kita kinausap, ilang beses mo rin ako bilak.
Binablock kita kasi kung ano-ano na yung sinasabi mo, pwede ka naman makipag-usap ng maayos. Alam ko nasaktan kita, pero hindi tao din ako, Ricky. Sana kinakausap mo rin ako ng maayos. Kung ano-ano na kasi yung sinasabi mo, puro na mga mura-mura yung mga sinasabi mo sa akin.
Anong mura?
Mura naman talaga yung mga sinasabi mo sa akin, purong pagmumura. Kung sino-sino na yung pinagsiselosan mo mula nung dumating ako, kung sino-sino yung mga pinagsiselosan mo.
Wala akong murang sinasabi sa'yo.
Mga pinag-chat mo, Ricky, ano ka ba? Hindi mo nga sinasabi, pinag-chat mo si Ricky.
May sinabi man ako sa galit yun, pero yung totaling ano, dahil sa panloloko mo sa akin,
Kaya nga, kaya nga, chinachat mo nga ako ng, ng puro kamurahan. Kaya nga sabi ko sa'yo, kaya hindi na, kaya binablock na lang kita.
Ganito na lamang po, ma'am. Sorry na po kayo, sir. Para sa akin, mukhang wala na pong pag-asa kayo po'y magkabalikan at huwag po natin pilitin. Kasi pag pinilit na natin, eh masasaktan lang po kayo, sir. Yan pong assessment ko. And this is the right time na kayo po'y magkahiwalay na ng maayos. At ano po yung maayos ng pagkakahiwalay? Ibabalik niya po yung mga perang na ibigay niyo sa kanya.
nasa, papang, papang-anal ko na rin yan para wala sa akin mamamaliit.
Di ba? At yung parlor, babawiin niyo na rin po. Tama ba ako, Ma'am Laila? Ibabalik niyo po yung mga perang na ibigay niyo sa'yo.
Opo, yes po, yes po, sir.
Kumusta naman po kayo sa bagong boyfriend?
<laughs> Hindi po bagong boyfriend, sir. Girlfriend po kasi yun, sir.
Ah, girlfriend.
Opo.
Ah.
Ah, ay, wala kang laban doon. Sir Rick, ako nagsasabi sa'yo. Odette pala. Odette, halika rito.
Sumilip, sumilip nga, sir eh.
Iba kasi ang pangangailangan niya, sir.
Alam po niya yan na hindi po boyfriend at wala pong sumundo sa akin or what. That time po kasi is on and off kami po ng girlfriend ko that time.
Ah, okay. Sige, sige.
Kaya po, ano.
Well, ang importante, ma'am, eh, pumayag ka na isole yung pera at yung pong parlor.
Opo.
So, sir, yun na lang po siguro. Huwag natin pilitin.
Opo, sir.
Opo, sir.
Mm-mm.
Gagamitin ko lang ang panganal para wala sa akin mamamaliit gaya ng sinasabi niya.
Okay.
May nagmamalit po sa
Hindi naman pagmamaliit. Hindi naman pagmamaliit yun, Ricky.
Lagi niya pinapamukha sa akin, dati kang kasal.
Hindi naman. Kasi pag may mga, pag may sina, hindi, ang ibig, ibig kong sabi kasi kung ano na ang sinasabi mo, napakaseloso mo, Ricky.
Dalaga ako. Umpisa pa lang sinabi ko na sa'yo yan.
Sige nga, nakailang asawa ka na ba? Sige nga.
Pangalawa,
Oh, bakit ba, bakit ka ba iniwan? May reason yan eh.
tanungin mo sila kung bakit nila ako niloko.
Tingnan, tingnan, tingnan mo, tingnan mo rin yung attitude mo, Ricky. Tingnan mo rin yung ugali mo, ha? Hindi yung palagi na lang ikaw yung malinis.
Okay.
Ako, ako nil- niloko. Kaya kung patunayan kung gusto mo, iharap ko pa sa iyo ng dalawa eh.
Okay.
Sige na, okay na yan.
Okay na.
Patawarin mo na lang ako at babayaran kita. Ganun na lang.
Okay. Sige, ganito po. Doon po sa ibabalik niyo po yung pera niya, magkapirmahan po kayo sa barangay. Ano po, ma'am?
Opo.
Wala na talaga, sir. Kung ako sa'yo, akala ko kasi lalaki, medyo kahit pa paano may kunting pag-asa pa.
Tanggap ko na po.
Pero kung babae, hindi, hindi mo kayang labanan yun, sir. Ibig sabihin, iba ang needs niya. Okay, sir? Alright. At uh, good luck na lang po sa inyo, sir. Sir, ha, ganito. Netizen kasi nakapansin ito. Si Chloe yan. Ayan. Dalaga ka raw ba?
Grabe, idol. Sobrang four years na ako single.
Four years ka na single.
Ah, sir, okay lang yan. Makakaya mo yan.
Matagal na siya single. Kaya na, sir, iba ka mamaya. May sabit ka. Ayoko na mapahamak yung staff ko, siyempre. Ano?
Di sir, niloko ako nun sir.
Ay, yung staff ko, hindi manloloko yan.
Hindi po, hindi kita lolokohin, sir.
Di yung dating ex ko na ano.
Pero ano palagay mo sa kanya, sir?
No comment.
Yeah.
Eh, baka gusto mo si Odette. <laughs> Pagbigyan din kita makausap si Odette, pero si Odette may girlfriend na yan. Huwag natin pakialaman niya. Maganda yung kay Emia, ilang taon po siya?
Kato.
Na twenty-seven.
Ah, twenty-six po.
Bata pa. At twenty-six po, pinabata pa. Medyo eh, hindi na nabawasan yung lungkot ni Sir nung sabi niyo po ay uh, babayaran niyo at uh, meron siyang katabi rito na staff ko nag-aalalay sa kanya.
Opo, nag, saka sir, bago pa po, bago pa po siya, sir, pumunta dyan sa Tulfo, nag-usap naman na po kami, sir, na babayaran po yun.
Okay.
At akala ko nga po, okay siya. Pero the, minsan nga po kasi, syempre, alam ko naman po yung nagawa ko, natural lang po magalit siya. Kaya binablock ko po siya. Hindi ko po sinasagot yung mga chat niya.
Okay.
Pero kaya pag may pera naman po ako, i-message ko naman po siya, ganun po.
Oh, sir, oh, yung staff, kulot-kulot pa. <laughs> Kapapakulot lang yan, sir. Huwag ka na, sir, maglungkot. Buti nga po.
Huwag ka na malungkot, Ricky, kasi mabait ka.
Na...
Wala ako deserve, pero
Ayan, yan, yan ba si ma'am? Yung sa gitna, siya pa.
Ay, hindi, si Chloe po yan, sir.
Ah, si Chloe yan! Uy!
Yan, si Chloe.
Oh, sige, sir. Ano, may panlaban?
<laughs>
<laughs> Hindi, ganito, sir. I-schedule po namin kayo sa barangay. Doon po kayo magkapirmahan, mag-uusap para maayos na po ito. Okay.
Babalik kasi ako sir after two months. Babalik na ako na sa...
Okay, sige po. Kung ano po yung pwede namin maitulong para maging maayos, mabilis yung pagbabalik nyo doon sa Saudi, tutulong po kami, ha? Okay, sir. Good luck na lang po doon, sir. Huwag mo na isipin, sir. Lilipas din yan. Kung meron kayong time, dasal-dasal po kayo. Daan kayo sa church. Maliwanagan kayo naman.
Kung wala nga pong church, baka bumigay po ako eh sa depression na binigay niya eh. Buti na lang po may church sa Saudi.
Ayun naman pala, sir. Kaya nga yan, sir, para hindi ka bumigay, dapat meron kayo nakakausap niyan. Mga kaibigan, barkada, kapamilya. Importante po yun. Kung meron kayong kilalang pastor o reverend, totoo po yan, sir.
Opo. Lagi, lagi po nila akong tinututukan.
Very good. Sige po, sir. Nasaan pa yung reverend na kakilala niyo pastor sa abroad dito?
Sa abroad po.
Tawagan niyo po siya, sir. Totoo yan. Tapos, kung hindi, kung may pastor kayo dito, kung kapareho po yung, yung denomination, eh, magkausap po kayo.
Meron din po sa Saudi, meron din po dito mga kaibigan ko, mga halos pastor din po.
O yun po, yung mga pastor, malaking bagay po yun.
Opo.
Kung may kayo mga kausap ng mga pastor o reverend na, eh,
Buti nga po nandyan sila eh, at least na ano ako, yung mga pastor po.
sino po? Si Chloe? Ah, <laughs> akala ko. Ah, si buti ng pastor. O, kung gusto niyo po minsan, si Chloe, advice ka, anong advice mo kay sir?
Sir, mag, ang gagawin mo lang sa sarili mo muna, syempre focus ka muna sa sarili mo. Mag-heal ka muna, ayusin mo muna yung sarili mo bago ka muna maghabol sa babae ulit. Kasi ma- lalo kang ma- lalong masis- masisiraan ka ng bait, sir, kapag naghabol ka pa ulit. So, yun lang mapapayo ko sa'yo, sir. Unahin mo muna yung sarili mo.
Tama nga naman.
Andito lang ako, sir. Mamaykan kita.
<laughs> Ah, oh, tama.
Hanggang mamaya sa labas, ako ang mag-a-assist sa'yo, sir.
Ah, sige. Para uh, masiguro na kayo po'y mauwi, makauwi na mahinahon, siya kukuha sa inyo ng masasakyan nyo. Okay? Pauwi. Alright, sir. Tapos, bilang mo na merienda si sir.
Hahatid kita hanggang dulo, sir.
<laughs> Hanggang dulo ng T V five.
Hanggang dulo po. Opo, sir.
Okay, baka mamaya. Kung ano isipin, sir. Okay. Sin ka lang ni kuya. <laughs> Sabi ni Marvin.
Sinzone ka lang daw, Chloe.
Oh.
Sir, hindi ba ako enough? Sir?
Parang lang ako.
Nahirapan ka ba makamove on?
Hindi, ganun talaga si sir. Uh, mahirap eh. Katatapos ng problema. Sir, yung binanggit nyo na pastor, kausapin niyo po yung tawagan niyo po, sir. Gusto niyo pagkatapos niyo, tawagan natin. Kami po ang mag-facilitate na magkita kayo o mag-usap kayo o kung dili kayong pastor na taga rito.
Lagi naman po kami nagkikita, nag-uusap.
Good. Napakaganda po yan, sir. I will encourage you very much to do that. To talk to the pastor. Pwede kayong, pwede niyo kausapin yung pastor doon, saka yung pastor dito, para paiba-iba po yung mga nasasabi sa inyo na pareho magaganda.
Yes po.
And then samahan niyo po ng dasal, makakaraos din po kayo niya, sir. Okay?
Yes.
Alright. At nandito lang po kami kung kailangan niyo rin po ng kausap. Andyan si Chloe, andyan si Shari, ako, si Trish, si Odette. Okay? Seryoso ako, sir. Kakausapin namin kayo. Ibibigay namin sa inyo yung number namin para kung kailangan niyo po ng kausap, ready kami makipag-usap sa inyo. Ha?
Yes po. Ingatan mo na lang sarili mo.
Ikaw din. Mag-focus ka sa mga anak mo kasi may mga anak ka naman eh. Huwag mo nang intindihin yung babae. Okay na yan, may business ka naman. Okay na yan. Diba sabi mo, ah, Ricky, magpapastor ka. Ituloy mo yun.
Sir Ricky, eh, ang gagawin mo, sir, eh, kailangan matuto ka nang mag-move on.
Ingat ka na lang. I love you. Goodbye.
Ah, sabi ko po kasi sa kanya, sir, mag-focus na lang po siya sa mga anak. Yun na lang po. Gusto ko lang ingatan niya yung sarili niya. At ayun nga, deserve, may, may, may mas deserving pang babae na mahahanap siya.
Okay.
Pero wag muna, wag muna po ngayon, wag padalos-dalos.
Tama yung sinabi niya, sir.
Yes, yes naman po.
Narinig mo, sir? Galing sa kanya mismo yan. Meron pa mas deserving darating sa buhay mo. Promise, sir. Kaya lang sabi po ng isang netizen, pagupit ka raw muna, sir, para mas lalo maraming kagusto sa'yo. <laughs> Netizen nagsabi, no?
Naka, <laughs> naka-bonnet kasi ako.
Pagupit ka raw. Ah, ano ba yung buhok mo? Ganun talaga style, sir.
Hindi, sa bonnet lang. Tinanggal ko lang ngayon.
Ah, pagtanggal mo ng bonnet. Ah, eh, medyo pagupit ka na maayos-ayos para mas lalo marami magkakagusto sa'yo, sir. Kung minsan, nadala sa buhok eh. Tingnan mo sa buhok, tingnan mo yung buhok ni Chloe. Dahil sa buhok niya, mas lalong oh, naging attractive si Chloe sa mga ano, netizens. Ayun, no. Okay. Yun na naman po, sir.
Sige po, sir.
Ma'am Laila, maraming salamat sa time na binigay niyo sa amin at good luck na naman po.
Okay po, sir. Okay po.
Okay, ma'am?
Maraming salamat din po, sir.
Yes, ma'am. Sir, gano'n na lamang. Okay. Sama natin sila sa barangay at doon magka magkaroon ng kasulatan.
Sama. Sige po.
Kasama siyempre Public Attorney's Office para i-monitor yung kasulatan na ginagawa, na gagawin nila.
Opo.
Okay.
Salamat, sir.